Ay, mga idol. At least nailawan yung ano niya dito. Kunin na natin guys. Kukunin natin to. Aray. Bakit ayaw mapatay ito? Ako. Parang ayaw niyang patayin tong ano guys. Galaw talaga yung bote mga idol. Oh. Grabe talaga tong kaluluwa dito guys. Hindi siya umalis sa ano na yan. Sa loob ng kubo na yan guys. Nandyan pa rin siya mga idol. Sobrang nakakatakot dito mga idol. Oh. Ayan guys. Gumagalaw yung bote mga lodi. Grabe dito mga idol. Nakakatakot dito. Kinakabahan ako dito guys.
Yan, nabublurred yung camera natin mga idol. Blurred siya. Grabe yung pag-blurred ng camera natin guys. Talagang ano siya. Nagkaano yung ano natin. Ano kaya yun? Parang may ano dito. Uy! Teka lang mga idol. Pinagalaw na naman yung bote guys oh. Ayan guys. Parang lumalakas yung ano nyo. Lumalakas. Malakas yung enerhiya dito guys. My God. Grabe dito mga idol. Nakakatakot dito. Yan, pinagalaw talaga mga idol oh. Yan, titigan yung maigi guys. Baka makita yung kaluluwa dyan sa loob.
Wow. Pag umaalis tayo guys, papagalawin nila yung bote pag aalis tayo. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Hindi natin masyadong ilawan to. Ayan. Titigan nyo guys. Ayan oh, gumagalaw talaga yung dalawang bote. Nakakatakot dito mga lodi. Pwede ka bang magparamdam? May kaluluwa ba dyan sa loob? Nandyan ka ba? Paramdam ka nga. Gumagalaw yung ano niya. Gumagalaw yung bote guys. Imposible kung hangin to mga idol. Hindi to gumalaw kanina. Mahangin kanina guys, pero hindi gumalaw yan bote. Ngayon, walang hangin pero gumagalaw siya. Parang may boses ng ano dito. Ayan, ewan ko kung narinig nyo guys. May kakaibang boses dito guys. Ayan mga idol. At least nailawan yung ano niya dito. Kunin na natin guys, kukunin natin to. Aray, bakit ayaw mapatay ito? Ako. Parang ayaw niyang patayin tong ano guys. Parang gusto niyang mailawan yung kubo na to. Ayan.
Ayan o, nagba-blurred pa yung camera natin. Ay, mga idol. Sobrang nakakatakot to. Ayun guys, maraming salamat sa inyong lahat. At balikan natin itong kubo na nakakatakot. Ayan, so thank you so much sa inyong lahat guys. God bless sa panonood. At susunod guys, magdadala tayo ng mga gadget na pwedeng makadetect kung nandito ba yung iba pang ano guys, mga elemento. Aside sa kaluluwa guys, nandito sa loob, kung may mga elemento pa ba nandito na kasama ng kaluluwa dyan sa loob na yan, ng kubo na yan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. God bless at magandang gabi.